Dito kami ngayon sa Mr. DIY. Namili kami dinala ng aming mga paa. Yan. Nakarating na kami dito. Kahit ano, ang daming mabili dito. Ang daming pwedeng bilhin, oh. Ang problema lang, ang pambili lang ang wala. Yan. Mayroon dito, oh. Mga panglinis. Kami, ang hinahanap namin, yung I1. Hindi namin alam kung anong hinahanap namin. <laughs> Hindi ko alam kung anong hinahanap namin, mga kaibigan. Basta, dito lang kaming dalawa ng anak ko. Yan. Naghanap kami ng I1. Ano nga hinahanap natin, anak?
Smart.
Lismat eh. Isa lang. Isa lang ang nandyan. Isa lang binili namin. Kulang pang isa. <laughs> Kasi bumili kasi ako nung nakaraan. Kulang. Kulang ang nabili ko. Akala ko yung upuan namin ay ano lang po, apat. So, apat binili ko. Eh, anim pala. Kaya kulang. Yan. Dito kami. Naggagala. Bababa na kami dahil naantok ako sa lamig rito. Ayan o, bababa na kami. Magpa-counter na kami. Yan. Oo. Namili siya sa kanyang baunan. At ako